Yun oh, yun mga boss idol. Yun, good morning mga boss idol. Happy Sunday. Yun mga boss idol, share ko lang mga boss idol. May napulot ako ngayon mga boss idol. Ito ay cliff fan mga boss idol. Yan, cliff. Yan, napulot ko to. Iwan ko kung anong problema. Tingnan natin mga boss idol kung kaya natin i-repair. Try natin muna mga boss idol para makita natin kung anong problema mga boss idol. Baka switch lang to kasi mostly dito sa cliff fan, switch at saka yung pinaka-cord niya sa ilalim. Try natin. Ito yung cord mga boss idol. Try natin. Medyo basa pa siya mga boss idol kasi maulan dito at saka nakuha ko lang kanina mga boss idol. Pagdaan ko. Nung una, nadaanan ko din electric fan. Bibilhan ko pa yun ng kapasitor. Kapasitor lang yung problema. Try natin mga boss idol. Yun, naka-switch na. Naka-switch, naka-plug na siya mga boss idol. Tsaka itong switch. <laughs> Tingnan niyo mga boss idol. Yan o. Talagang cord lang talaga mga boss idol oh. Oh. Wow, wow, wow. Ang lakas pa ng mga hangin oh. <laughs> Ayos! Yung problema lang talaga niya mga boss idol, yung switch. Dito lang mga boss idol, medyo maluwag lang to. Hinugutan, tinitingnan ko lang dito tapos nilagyan ng yung baga washer mga boss idol. Saka yun, naging on na siya mga boss idol. Itinapon lang. Kasi mostly mga boss idol, lalo na kung babae, lalo na kung walang alam talaga, kung mayaman ka naman, itatapon lang talaga ito mga boss idol. Kaya yun, napakinabangan natin, dito natin ilagay para pag natutulog tayo. <laughs> Yun, oh! Yun mga boss idol, hanggang dito lang yung videos mga boss idol. Sana may natutunan kayo at napulot kayo mga boss idol. Kaya kung may ganito kayo, cliff fan or anumang ceiling fan, tingnan nyo yun sa switch mga boss idol at saka dito sa pinaka-cord niya sa ilalim mga boss idol kasi ito yung palaging naikot, kumbaga sa Bisaya, natandog sige mga boss idol. Kaya hanggang dito lang yung videos mga boss idol. Sana may napulot kayo ngayon mga boss idol. Ang taong naburganan, lisod matumba, dalaygon ang Diyos sa matag segundos. The words of God is quickly and powerful. Let's go. Bye-bye!